Mga ka-Republic, mga Ginebra players ang posibleng malaglag mula sa fifteen-man pool ng Gilas. Tatlo na ang tinanggal ni Tim Cone mula sa dating labing walo, kaya tatlo pa ang kailangan bawasin dahil labing dalawang players lang ang bubuo sa final lineup na isasama ni Tim Cone sa Guam. Una nang inalis sa listahan sina Kai Sotto at Calvin Oftana na parehong may injury at si Ange Kouame. At base sa natitirang labing lima, mukhang tagilid ang chance nina Troy Rosario, R J Abarrientos at Japeth Aguilar o alinman kay dating Ginebra high-flying forward Jamie Malonzo. Nauna nang sinabi ni Tim Cone, sigurado raw may kutob na ang mga fans kung sino-sino ang papasok at kung sino ang tatlong malalaglag. Pag-uusapan po natin yan, pero bago ang lahat ay maglalambing po ako sa inyo na isubscribe ninyo itong ating channel at kung di masyadong makakaabala ay i-like at pakishare na rin ninyo. Malaking bagay po yan sa aming mga vlogger. Maraming maraming salamat. Mga ka-Republic, sa isang interview ay sinabi ni Coach Tim Cone si Quentin Millora-Brown ang isang klase ng player na magdadala ng physicality sa laro ng Gilas Pilipinas. Sang-ayon po kasi sa American Mentor, iyon ang isang dimension na dadalhin sa Gilas ng former U P Maroons big man. Sa height nitong six ten, kakaibang physicality na unique sa kakayahan ng ibang Gilas bigs tulad ni Kai Sotto, A J Edu at June Mar Fajardo. Physical po kasi ang ibang mga koponan na nakakaharap natin, kaya nasasabi ni Tim Cone sa mga nakaraang laro ng Gilas, wala ang physicality. Sinabi pa ng Gilas coach, kailangan ng ating national team ng isang physical na player na handang makipagbanggaan sa ilalim. Diyan po kasi sa painted area kung saan minamama tayo. Sinasagasa ng kalaban ng Gilas ang depensa natin sa ilalim, lalo na nang ma-injured si Kai Sotto. Kaya magiging malaking tulong daw si Q M B lalo na sa defensive side. Mahusay na player daw si A J Edu at mayroon rin itong physicality, ngunit hindi raw ito isang power guy. Hindi rin daw physical na player si Japeth Aguilar. Si Carl Tamayo ang isang physical guy na nakikita ni C T C, pero undersized daw ito sa international competition. six eight lang si Carl Tamayo, samantalang six ten si Millora-Brown at may kalakihan ang katawan. Sinabi ni Q M B, he would leave everything on the floor once na naglaro na siya para sa ating national team.
Ito raw ang kanyang ultimate dream, ang magsuot ng tricolor national team jersey para kilalanin o parangalan ang kanyang maternal grandparents. Pilipina ang kanyang ina na nakapag-asawa ng isang Amerikano. Hindi lang po tayo ang naniniwalang makakasama sa Final twelve si Juan Gomez de Liaño. Dahil si Tim Cone na rin ang nagsabi, bilib din siya sa depensa ng six-footer na point guard bukod sa kakayahan nitong mag-orchestrate ng play. Sa huling laro ng Ginebra bago ang FIBA break, sinunog ni Juan Gomez de Liaño ang Ginebra sa kanyang thirty-two big points. Isang araw pagkatapos ng larong iyon, isinama ni Tim Cone sa Gilas Pool ang Converge rookie. Tulad ni Q M B, nangako si Juan Gomez de Liaño, gagawin niya ang lahat para makatulong sa ating national team. At dahil mayroon na tayong Q M B sa Gilas, baka di maisama ni Tim Cone si Japeth Aguilar sa Final twelve. Base rin sa obserbasyon natin sa mga nakaraang performance ni Troy Rosario, mukhang alanganin ito sa power forward position dahil nariyan naman sina Carl Tamayo at A J Edu na naglalaro ring number four at number five. Number two ang natural position ni Dwight Ramos, ngunit pwede rin siyang maglarong number one. Ngunit ang posisyong ito'y dati nang pinaghahatian ni na Chris Newsome at Scottie Thompson. But since mapapadagdag pa si Juan Gomez de Liaño sa number one position, palagay natin ay wala nang posisyon si R J Abarrientos sa Final twelve. Kutob rin ng marami, baka isang Ginebra player lang ang makapasok sa Final twelve at yan ay walang iba kundi si Scottie Thompson. Hindi rin tayo sigurado kay Jamie Malonzo, dati itong Ginebra player, isa sa mga dating paborito ni Tim Cone. Maraming nagulat nang bigla nitong layasan ng Ginebra at lumipad papuntang Japan B-League. Sa kasamaang palad, agad siyang sinibak ng Kyoto Hannaryz just after five games at wala siyang team sa kasalukuyan. Kasama siya ngayon sa fifteen-man pool ng Gilas. Obviously, nasa lowest point ng kanyang basketball career si Jamie Malonzo. At kung mapapasama siya sa Final twelve, magiging malaking moral booster ito para sa kanya. Alam natin parang anak na ito ni Tim Cone. Magkaroon kaya ng puwang ang simpatya sa pagbuo ng isang kupunang nais gumawa ng kasaysayan. Sa mga binanggit natin ng mga Ginebra player na posibleng hindi makasama sa Final twelve, sa tingin ko'y makabubuti naman ito sa kampanya ng Gin Kings sa pagpapatuloy ng laro sa P B A pagkatapos ng FIBA break. Alanganin ang posisyon ng Ginebra sa team standings, tatlong panalo, apat na talo, kasukob ang Meralco sa number seven at number eight. Kung di makakasama sa Final twelve sina Japeth Aguilar, Troy Rosario at R J Abarrientos, magkakaroon sila ng sapat na pahinga. May fresh leg sila sa pagbabalik aksyon ng P B A sa December five. Although sa December ten pa ang laro ng Ginebra kontra sa Blackwater Bossing. May apat na laro pang natitira ang Ginebra at kailangan nilang masweep ang mga labang ito upang matiyak na sasalta sila sa playoffs. So guys, yan lang muna.
Hanggang sa muli. Kahit gaano po tayo kabisi ay huwag po nating kalimutan ang ating buhay espiritual. Lagi po tayong magpasalamat sa bawat araw na dagdag sa ating buhay. Malaki po ang maitutulong ng pananalangin araw-araw. Isang paalala po mula sa inyong Halo-Halo Sports Republic.